Magandang magandang araw sa inyo lahat mga kabarangay. What's up? What's up na? Kumusta na? Ayan, today's vlog, we would like you to know na mag-unboxing tayo ng extension cord. Kasi kung minsan, palagi na ang ginagamit natin mga extension cord ay palpak, di ba? So, sabi ko, why don't I get from another online store kung anong klaseng meron sila ng extension cord. So, this time, mag-unbox tayo ng extension cord. Okay, dyan lang kayo at ating titingnan ng quality kung maganda nga. So, bubuksan na natin. Bubuksan na natin kung maganda nga itong extension cord na nabili ko sa isang online store. Yan. Tingnan natin. Sabi nila January 18 pa raw ang deliver, pero medyo napaaga yata. Yan ang ating extension cord. Tingnan natin kung maganda ang klase. Tingnan natin kung maganda ang klase. 175 lang. Kasama na ang shipping fee, guys. So, tingnan natin kung maganda. Ayan. Uy, mukha siyang matibay and quality. And ang kagandahan nito, guys, ay, ayan, pwede sa mga items na galing sa ibang bansa, sa Japan, US, Europe, and everywhere in the world. Yun ang maganda dito. Talagang ano, teka, ilipat natin yung ating camera kasi ano tayo, against the light. Yan. Maganda siya in fairness, ha. Maganda yung quality ng kanyang pagka-rubber, fiber plastic. Ayan. Although na medyo made in, alam nyo na, pero maganda siya. Maganda yung quality. Yan. Yan ang mga output niya. Tapos, heavy duty siya, guys. At matibay yung pagkanya rubber niya, fiber plastic. Ayan. It says fiber plastic. Kaya napa-order tuloy ako. At mahaba siya. Siguro mga 5 meters to. Ayan. Anuhin natin. Check natin kung 5 meters nga. Tingnan natin kung 5 meters. Sukatin natin. Kasi usually, ang pinagbabasehan dito yung magmula dito sa shoulder. So, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, 7 meters. Ba, okay na, mahaba na. Kulang na lang ng tatlo at 10 metro na. So, ibig sabihin noon, mura na siya sa 175. Kasi nga maganda yung kanyang output. Ayan, oh. Maganda kanyang output at the same time. Maganda yung kanyang output. Kung anong klase ng items or output yung galing sa ibang bansa na gagamitin mo. Oh, maganda siya. Ayan. Ang quality niya, fiber plastic at saka heavy duty, guys. Pag sinaksak mo sa kuryente, ayun, meron siyang monitor light, ayan, kung gumagana or hindi. So, i-try natin. Wait lang, try natin kung maganda yung quality talaga. Oh, ayan, oh. Yung kanyang detection light ay meron. Oh, yun. Kita nyo, umiilaw. And maganda yung kanyang pagka-rubber, fiber plastic. So, matibay. Para siyang mga Tupperwares. Ayun, ganon. Ganon katibay siya. At ang klase ng kanyang kulay ay maganda talaga. Ayan, Ninoy na Ninoy. Yellow for the peace. Ayan. So ngayong bagong taon, so today is 28th of December. So mamayang gabi, ang ating The Olive Car Show. So see you there. Ayan, kita-kits tayo doon. Although na made in somewhere else, na alam niyo na kung saan ginawa, pero yung quality niya, maganda. Ayan, oh. So, itry natin doon sa makina. Wait lang, kukunin ko lang yung isang makina, guys. Try natin. Wait, patong lang natin.
Ayan, karating pa nga lang eh. Sabi ka niya, nandun na si Papa.
Etong isang makina ko guys ay medyo sira na ang switch. So direkta na to. I-try natin kung gagana. Uy! Oh. Dinig nyo, gumagana siya. And yung kanyang ito kagandahan guys nang wala siyang ano, wala siyang nang meron pala, nang meron siyang ayan, sensor light or detection light. Pag may light kasi, malalaman naman natin kung gumagana, and aside, hindi tayo ma-overuse ng power supply. Alam nyo kung bakit? Kasi yung ibang power supply, doon pumupunta sa light. So, naa-absorb niya. So, hindi mag-overheat yung ating mga gamit. Okay? Para sa akin, ang product na ito, I'll give it from 1 to 10, I'll give it 10. Maganda, maganda yung kanyang quality. Maganda yung kanyang quality in fairness. Talagang solid na fiber plastic yung components niya at pwede pa siyang lagyan ng sabitan. Ayun, may holes doon, may hole. Pwedeng lagyan ng tali tapos isasabit mo kung ikaw ay nasa, kung lalagay mo sa may kabila ng bintana or ayaw mong lumapat sa semento or doon sa patungan, sa space. So, sa surface ng iyong lalagyan. So, pwede mo siya lagyan ng tali and at the same time, nakabitin lang na ganyan, pwede. So, maganda, maganda yung quality. Sana ganito lahat ang mga seller, di ba? May quality yung kanilang mga product para yung mga consumer na katulad natin umu-order ng mga online na items ay hindi magsisisi. O, may detection light siya, o, di ba? So much for this guys, and see you on a car show tonight sa ating The Olive Grand Car Show. Okay, bye-bye!